Panalangin para sa lahat ng uri ng sakit. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang mapagkalinga, Ikaw ang tunay na manggagamot ng aming buhay. Lumalapit po kami sa iyo ngayon, dala ang lahat ng may karamdaman, pisikal, emosyonal, at espiritual. Inaalala namin ang mga nakaratay sa ospital, ang mga walang kakayahang magpagamot, ang mga dumaranas ng lungkot, depresyon, at pagkalito. Tangan din namin ang mga sugatan sa puso at yaong nawalan ng pag-asa. Panginoon, hipuin mo sila ng iyong mapagpagaling na kamay. Palakasin mo ang kanilang loob at ipadama ang iyong presensya na nagbibigay ginhawa. Naway, maging daluyan din kami ng inyong habag sa aming mga salita, sa aming pakikinig, at sa aming pagdamay sa kapwa. Panginoong Hesus, Ikaw na nagpagaling sa mga bulag, pilay at sugatan, pagalingin mo rin kami sa aming mga karamdaman, nakikita man o hindi, mabigat man o magaan. At sa huli, turuan mo kaming magtiwala sa iyong kalooban, makasumpong man ng kagalingan mo o hindi, ayon sa aming hangarin. Naway, manatili kaming payapa, sapagkat ikaw ang aming lakas at kaligtasan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.